KAPROMDI, ikaw pa ang may ganang maghabla? Kina Tita Malu, who else pa? Kay Sangkay, sino pa? Kay Bopil? Anong ihahabla mo? Eh, eh, lubog na lubog ka na nga sa panggagancho. Gusto mo ba ilabas ko lahat ang mga katibayan na ginawa mo? Ginawa mo sa akin, nasa akin lahat ng katibayan. Nakatabi lahat. Kasi in case of something, pwede kong ilabas. Alam mo, KAPROMDI, number one kang manloloko. Bakit hindi ka naging tapat sa akin nung una pa? Naging mabait ako sa iyo. Kami mag-asawa, naging mabait kami sa iyo. Binigyan ka pa namin ng panggas mo. Lahat ay binigay namin sa iyo. Hindi lang lahat. Ka- kahit ano sa pagkain, libre ka sa amin. Walang palya. Pero nanloko ka, niloko mo kami. Na hindi mo alam. Matalino pa sa matsin ang naging katapat mo. Ilan pa kaming lulukohin mo? Pangalawa si Ate Malu. Pangatlo, yung taga, taga saan nga ba yun? one hundred thousand? Dapat nga wala ka na nga sa kalingap eh. Ewan ko ba, kay Kuya Val, bakit nakikipkip ka pa? Sa pagiging kalingap, hindi ka dapat naging kalingap na. Dapat matagal ka nang wala. Dahil sa ginawa mo, panloloko. Number one. Pero kuya daw ha, meron kang malaalmansyong bahay ngayon. Saan mo kinuha yung pambili mo ng bahay? Para kanino yung bahay na binili mo? Galing ano? Buti ka pa. May bahay at lupa ka. Alam mo, hindi sana ako magbablog. Kundi dahil kay Tita Malu, nakita ko yung panlolokong ginawa mo kay Tita Malu na halos umiyak pero napagbigyan ka pa. Pero sa akin, da- hindi dapat pagbigyan eh. Kasi pinaghirapan ni Tita Malu, ni Ate Malu yung perang yan. Hindi basta lang dinampot lang yan sa isang tabi para ibigay lang sa iyo. Dapat bayaran mo yan. fifty thousand ah. Para kang tumama sa loto. O Tita Malu, hindi po pwede yan.
Sino pa ba? Sino pa ba ang pinag... ang niloko mo? Sino pa? Marami pa sigurong iba. Dahil nagkabahay ka, nagkalaman, nagkamansyon ka, nagkaroon ka ng lupa. Wow! Ang galing mo talaga, KAPROMDI. Ang galing mo manloko. Sino pa ba ang lolokohin mo? Yung mga kaibigan dyan sa tabi-tabi, abay mag-ingat kayo. Dahil nagkaroon kayo ng kapitbahay na manloloko. Sayang na sayang, KAPROMDI, ang binigay naming tiwala sa iyo, ang binigay kong tiwala sa iyo. Pero mo, sabi mo pa sa akin nun, magbababuyan tayo? Hati tayo sa pagbababuyan? Pero kanina, kanina manggagaling ang puhunan? Sa akin, di ba? Meron pa, magpapabili pa sana ko sa iyo ng grass cutter. Kaninong pambili ang, ang mamumuhunan sa grass cutter? Sa akin, di ba? Na pareho pa tayo sa unahan magtatayo ng bahay. At muntik na rin ako magpadala sa iyo ng pagpapagawa ng bahay. Buti na lamang, itong isip matchin, nag-isip pa rin. Buti natauhan ang isip matchin, ano? Kasi hindi po pinangalan ang kontrak sa akin na namuhunan ako. Pero sabi mo sa akin, okay lang, Tita Salema. Basta meron akong spa, pwede na yon. Okay, naggastos ako ha. Kumuha ako ng spa, nagbayad ako sa immigration ng pagpapa-spa. Hindi lang twenty or fifty dollars ang binayad ko kasi may stamp yon ng Philippine Embassy. Kumuha ako ng spa, pinadala ko sa iyo. Pero sabi mo, hindi pa rin pwede. Kaya nasa iyo pa rin ang pangalan sa kontrata. Hanggang sa naidaing ko ito, it, itong problemang ito sa mga kaibigan ko. Kung anong gagawin ko, idinaing ko sa lolo kong judge, idinaing ko sa aking uncle na lawyer. Iisa ang, ang gusto nilang mangyari. Pero kaya kinuha ko sa iyo pabalik yung perang hundred thousand. Pero sana tapos na yun eh, tapos na. Pero anong ginawa mo? Nanloko ka na naman. Para lang pala makabayad ka sa akin ng kahit paano. May niloko kang tao na may lupa na naman bibilhin. Pero ni isang paso, wala. Ah, nako. KAPROMDI, ilan pa ba ang lolokohin mo? Tama na, tama na. Manahimik ka na. Para wala nang nadadagdagang magalit na tao sa'yo. Tama na. Just calm down.
O ano, Kaprondi? Maghahabla ka ba? Sabihin mo lang at para ilabas ko lahat ang mga, lahat ng mga katibayan, ibibigay ko kay Tita Malu. At saka kay Bopil. Ah, teka nga pala, meron nga pala si Bopil lahat ng mga kopya. Hindi ko na pala kailangang ibigay sa kanya. Kompleto pala siya lahat. Kasi, noong niloko mo ko, binigay ko lahat sa kanya yung mga, yung mga katibayan. Kaya, nakahanda sila para sa'yo. Ang galing mo rin naman, Kaprondi. Ikaw pa ang may ganang maghabla pagkatapos ng lahat. Alam ni Kuya Val ang ating history. Ang history ng panloloko mo sa akin, alam na alam niya yan. Dahil kinontak ko siya nung una pa at alam mo rin yan. Kaya mag-isip-isip ka. Tumahimik ka na lang. Mabuti pa para wala nang gulo. Psst. Quiet. Just shut your mouth and shut your mind. Oh, shout out sa'yo, Kaprondi. Oh, kumusta na, Maring Beth? Nasa Canada ka pala. Pwede bang dumalaw sa'yo, Maring Beth? Chismisan lang tayo, Maring Beth. I love you, Maring Beth. Kailan kaya ulit tayo magkikita? Miss na miss na kita, Maring Beth. Oh, sino ba si Maring Beth? Ito yung asawa ni Kaprondi. Na-meet ko ito nung pumunta ako ng Daet. Dahil kumain tayo noon sa, saan nga ba yun? Yung sa mala, malapit sa ano, sa Bagasbas, sa Bagasbas Hotel ba yun? Ako, oh, I, I miss that, ano, I miss that moment. O, ayan na, kompleto na kami. Kompleto Ricardo. Kompleto si, si Red, si Kaprondi, si wifey ni Kaprondi, si Kuya Brooks, yung wifey niya.
Apat na
Kung wala cucumber, Wala tatlong cucumber juice, ma'am.
Sino, sino yung
Sa isang
Ah, ay, nasa dulo. Si Lina. Si Selena.
Si Lina, si Lina Barbosa. Barbosa? No?
Oo, Barbosa.
Oh, si Lina.
Para, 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 para mahilo sila, pag wala cucumber, beer na lang.
Yeah, nakikita ko nga siya. Hindi ko makuha yun, si Lina. Si Catherine.
Siyempre si Catherine Official.
Si, si ano, si Lorne T V.
Sa Kalaw, siyempre. Lorne T V.
Ito pa ang main vlogger, oh, ayan. <laughs>
Ayun.
Your dimple, sir, is very nice.